Kilalanin si Risa Hontiveros, isang senador sa Pilipinas na nahaharap sa iba't ibang isyu at kontrobersya sa kanyang karera. Bilang isang matinding kritiko ng administrasyon, siya ay inakusahan ng pagiging divisive. Ang kanyang mga pahayag ay madalas na nagiging dahilan ng hindi pagkakaintindihan at hidwaan. Maraming tao ang nagdududa sa kanyang motibo na ang ilang inisyatiba ay tila naglalayong makuha ang atensyon ng media para sa sariling kapakanan sa halip na tunay na pagbabago. Ang kanyang mga matitinding pahayag laban sa gobyerno ay nakatanggap ng maraming batikos. Ang ilan ay nagtanong kung ang kanyang estilo ay talagang nakatutulong o nagiging sanhi lamang ng hidwaan. Ang mga akusasyon ng political opportunism ay patuloy na bumabalot sa kanya na nagiging dahilan upang ang ilan ay mawalan ng tiwala sa kanyang kakayahan bilang leader. Sa kabila ng kanyang mga pagkukusa, ang mga isyong ito ay nagpapakita ng mga kahinaan sa kanyang pamumuno. Ang kanyang kwento ay isang paalala na sa mundo ng politika, hindi lahat ng tagumpay ay nakikita sa labas. Ano ang tunay na halaga ng kanyang mga panawagan para sa pagbabago?